May dumating na parcel ngayong araw at excited na tayong buksan, kaya tara, buksan na natin. Ayan, talagang excited na ako rito sa parcel na ito kasi ina- naantay ko siya tatlong araw na ang nakakaraan. In-order natin to sa Shopee at itong in-order natin ay talaga namang malaking bagay talaga sa akin at talagang excited na talaga akong gamitin ito. At ito nga pala ay gamit natin sa paggagawa ng cake. Napakalaking tulong nito sa akin kaya naman pinaghirapan ko talaga na makuha ito. At talaga naman isa ito sa mga pangarap ko na gamit sa pagbibake na talaga naman na gustong-gusto kong makuha. Kaya naman pinag-ipunan natin, 'di ba? Walang imposible pag talagang gusto natin, talagang magagawan talaga natin ng paraan yan. At ayan, buksan na po natin. Charan! Ayan, sa wakas, nagkaroon na rin tayo ng aluminum turntable. Ayan. Bale kasi yung una nating ginagamit ay plastic lang po yun. Para talaga yun lang sa mga beginner na kagaya ko. Pero, syempre, sa katagalan natin na gumagawa ng cake, kailangan rin natin mag level up. Ayan, ayan. Kaya nag-upgrade tayo ng ating cake turntable. At ayan, sinubukan na natin ngang paikutin. Talagang ang ganda talaga. Suwabe talaga. <laughs> Talagang tuwang-tuwa talaga ako rito. Oh, ayan, oh. Nilagyan pa natin ng cutter sa ibabaw kasi hindi natin napapansin na umiikot. So, ayan. Smooth na smooth po ang kanyang pag-ikot. At uh, para sa akin, talagang malayong malayo siya yung performance niya doon sa una kong ginagamit na plastic. At saka meron pa tayong ginamit noon na Lazy Susan, yung wood na turntable natin. At mamaya lang ay ipapakita ko sa inyo at ikukumpara natin isa't isa kung ano yung advantage ng aluminum na turntable. At ito nga yun, bali wala pa tayong uh, nagagawa rito na cake, pero susubukan natin yan soon. Talagang excited na talaga akong gamitin ito. <laughs> Ayan. At ito na nga, susubukan natin yung mga nauna kong mga turntable. At ito nga yun, ayan, makikita nyo. Ayan siya. Ito kasing aluminum, ang kagandahan sa kanya, may rubber din siya sa ilalim.
Tapos, ito namang plastic, uh, mayroon siya rubber pero yung sa gilid lang talaga. Hindi ko na naipakita. At ang kagandahan dito sa ano, plastic naman, at least meron tayong magagamit as a beginner na nagbe-bake. Kahit papano ay meron tayong magagamit na turntable kasi mas mahirap pag wala tayong gamitin kung sa pinggan lang. Kasi naranasan ko rin yung sa pinggan lang gumagawa ng cake. Pero ito talagang, nung nagkaroon ako nitong turntable, kahit plastic lang siya at mumurahin, medyo maaluwan siya sa akin noon. At eto naman yung pangalawang turntable na Lazy Susan na wood. Nabili ko rin to sa Dubai. Mura din lang to siya, pumapatak lang ng mga three hundred plus sa peso ang bili natin. Okay naman din siya at saka malaki, kaya lang nga gumigewang-gewang din siya at mabigat. Mahirap pagka halimbawa ay nagpapaikot tayo or nagpapakinis tayo ng cake natin. Pag sinasabayan mo siya ng ikot, imbis na smooth yung, yung pagpapakinis natin ay napakahirap, sumasabit-sabit siya talaga at gumegewang-gewang, kaya ano, hirap din ako doon sa kanya. Pero napagtiyagaan ko rin naman. Pero ngayon, itong aluminum na to, tingnan nyo naman oh, kahit isang hagod ko lang ng pagpaikot sa kanya ay talaga naman oh, tuloy-tuloy talaga yung ikot niya. Kaya napakalaking alwan pala tong turntable na aluminum na talaga. At ito yung nabili natin sa Shopee, in order natin sa Shopee. Nabili natin siya ng eight hundred plus. So, nung kasama na pati yung shipping fee niya ay pumapatak na eight hundred eighty-seven lahat-lahat yung uh, bayad natin dyan. Ayan, may rubber pa siyang buo sa ilalim. At talagang ang, ang ganda talaga ng pagka, ng performance talaga pagka heavy duty na na aluminum turntable yung gagamitin natin sa pagpapakinis ng cake. Talagang mapapabilis yung trabaho natin kumpara doon sa ma, sa plastic na nauna natin na ginamit at saka yung sa wood. Eh, syempre nung araw eh hindi naman pa tayo masyadong ano sa paggawa ng cake. Pero ngayon talagang kinakarir na natin, kaya naman uh, syempre kailangan din natin mag-level up ng ating mga gamit as long as na meron naman tayong naiipon pa konti-konti sa ating pagbe-bake ay doon na lang natin ilagay sa magagamit natin na gamit talaga para sa ating uh, hanap buhay. Dahil doon mapapabilis at magiging mas maayos pa yung kalalabasan ng ating mga ginagawang cake. So, ayun lang po at ibabalik ko na siya sa kanyang box. At, at bumili rin tayo nitong alphabet cutter na magagamit natin sa ating mga paglalagay ng mga details sa ating cake, sa mga dedication, ganyan. At saka may mabibili naman na mga fondant na ready to use na. So, madali na lang natin magagawa ng mga dedication. Kaya, ayan, kasi hindi naman natin pa masyadong gamay yung pagsusulat sa ating cake. Hirap pa tayo doon. So, ayan, malaking bagay din yan. So, hanggang dito na lamang guys. And thank you for watching!